Yo, what's up mga bots tuloy. Ulit, ulit, ulit. Yo, what's up mga boss? Yeah, for today's vlog ay magugupit tayo ng barber's cut. At ang gupit na ito ay pambabae lang ng barbers. Dahil babae ito ang aking ginugupitan. <laughs> Ayun. At kung ngayon ka lang nadaanan ng aking channel na ito, ay maaari lamang na pindutin mo ang subscribe button para muli mo mapanood ang aking vlog na napakasimpleng-simple lang mga boss. At lalo na pagka gustong gusto mong panoorin ang vlog na ito ay lagi kang madadaanan nito. Kapag pinindot mo ang bell button ay magiging updated ka palagi sa video. At kung nagustuhan mo ang vlog na ito ay pwede kang mag-comment below and then pwede mo rin share. Ayun. At maraming salamat mga boss sa patuloy ng pagtangkilik ng aking channel na ito. At nag-aantay na lang ito ng watch hour na makumpleto sa buong isang taon. Maraming salamat mga lods, mga bossing. At balik tayo sa ating subject sa paggugupit ng women's barber's cut. Yun mga boss, ganyan lang po ang paggupit ng women's barber's cut. At bawas-bawasan lang ng konti ang bandang patilya. Medyo makapal po yan ang kailangan nating gawin sa women's barber's cut. Yun. Konti lang ang binabawas, tinitrim-trim lang yan mga boss. Tapos lalagyan po natin yan ng korte. Lalagyan natin yan ng palatandaan para sa pag-ahit mga boss. Yan, ginuguhitan po para susundan na lang natin yan sa pag-ahit. Yan. Sana makuha nyo rin sa pamamagitan ng panonood. Kailangan panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos ang video na to para malaman nyo at matutunan nyo kung paano magupit ng barbers woman. Ayun mga bossing, mga boss. Salamat sa Sa patuloy na suporta at sa mga hindi pa na nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo mga boss. At patuloy nyo rin po sanang panoorin hanggang matapos ang video na aking ina-upload. At malaking bagay na po yan para sa aking inaantay na makumpleto ang watch hour sa loob ng isang taon. So kailangan sa loob ng isang taon ay makumpleto ang watch hour. Ayun, thank you mga lods. Sana mapagbigyan nyo ng aking munting channel na mapanood mula simula hanggang matapos ang video. Ayun. Maraming salamat mga lods sa patuloy na suporta. At kung nasaan man kayo sulok ng mundo o nasa Pilipinas man kayo, at God bless po sa inyong lahat at mag-iingat po tayo palagi sa ating mga ginagawa sa araw-araw mga lods, mga bossing. At kung paano natin ginawa sa kabilang side ay ganun din sa kabilang parte nito mga bossing. Ganun din ang paggawa niyan. Kailangan pantay siya. At yung nga pala mga boss ay tinuturo natin to sa mga hindi marunong magupit, no? Ngayon, sa mga marunong naman gumupit ay mag-comment na lang kayo dyan sa baba kung tama tong aking gupit mga lods. Maraming salamat. At kailangan secure natin maigi ang paggugupit mga boss. Kaya kailangan ulit-ulitin natin at silipin maigi kung may mga dapat pa tayong gupitin o may mga lagpas pa dyan mga boss. Ayun lang naman ang paggugupit niyan eh. So At sana napanood nyo at sana nagustuhan nyo ito, ang aking munting vlog. Maraming salamat muli mga lods, mga bossing, mga bossing, mga boss. At see you on my next vlog. Thank you and bye-bye.